Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Hosted by Star DJ IvownAdarna with Star DJ JohnMarino. Only here on Star FM.
Happy, happy, happy Sabado! Magandang, magandang, magandang evening, Ka-Star Nation! Muli po nagbabalik ang ating Star Tanong with Payo ni Marino, of course, with your sweet, sweetie girl, IvownAdarna. Kamusta ang iyong buong linggo? Kamusta yung araw mo kanina? Pwede mo i-share? Kamusta ka? Ano yung mga nangyari sa'yo? Ano mga pinagdaanan mo? Ano yung naranasan mo? Traffic, pawis, init, lamig ng buhay? Nag-reply ba siya sa'yo? Nilibre ka ba niya? Ikaw ba yung gumastos? <laughs> Ka-Star Nation, tonight, sa ating Star Tanong with Payo ni Marino, tayo po ay nasa episode 53. Episode 53 na tayo. At pwede kang mag-comment. Ayan, mag-heart ka na. Power tap, power tap! Mag-heart ka na dito po sa ating Facebook Live, 102.7 Star FM Manila. Facebook page natin yan. Mag-heart ka na at mag-comment. Comment mo nga nung ganaps mo today. Bago yan, ito po ka-Star Nation. Ito yung katanungan natin. Sa ating episode 53, itatago natin siya sa pangalang Layla. Lily pala, sorry. <laughs> Layla. Ano siya, medyo, ano lang, arte version. Social version, Layla. Pero tatago natin siya sa pangalang Lily. Ang tanong, paano ba dapat ang hatian sa gastos sa kasal? Nag-propose na kasi ang boyfriend ko sa akin last month and I said yes. Hindi pa namin napag-uusapan ang mismong plano for the wedding. May nagsasabi sa akin na dahil sa fiancé o dahil si fiancé ang nag-aya ng kasal, siya dapat ang gumastos. Pero hindi ko naman sinasabing ayokong gumastos. I just want to know your thoughts on this, DJs. Yan ang tanong mula kay Lily ng Bacoor, Cavite. So, ang question niya is, papaano daw ba yung hatian sa gastos pagdating sa kasal? Pwede bang mag-comment yung mga kasal na dyan? Diba? Yung mga happily married, happily worried, <laughs> no? Na, lalo na sa mga engrande yung kasal. Meron kasing kasalang bayan. Mga kasal sa... Ako, feeling ko pag kinasal ako, baka magpakasalang bayan na lang. <laughs> Ganun katipid. Charot. <laughs> Hindi, gusto ko garden. Meteor Garden ng atake. Dapat si Dao Ming Si, yung aking groom. Charis! Paano ba dapat ang hatian sa gastos sa kasal? Kasi, ayan, nag-propose yung boyfriend ni Ate Lily last month lang to ha, and she said yes. Of course, mag-yes ka talaga dyan. So, hindi pa raw nila napag-uusapan yung plano ng wedding, siguro kung saan, ano, sino yung mga kakain, <laughs> yung host, yung music, ay even yung dress, mga damit. Wala pa talaga. Pero siguro si Madam Lily, nagtatanong-tanong na talaga to sa friends niya. Kasi ang sabi sa kanya, meron daw nagsabi sa kanya na dahil si fiancé ang nag-aya ng kasal, siya dapat ang gumastos. Kasi Nation, lalaki ba dapat ang gagastos sa kasal?
Oh, hindi naman sa madamot si Lily. Hindi naman sa, alam mo yun, yung parang ayaw niyang mag-ambag. Pero gusto niya lang din malaman kung ano yung thoughts natin dito, Ka-Star Nation. Kaya i-comment mo na po ang iyong sagot. Pero ito na muna, basahin ko na yung mga naunang comment. Sabi ni Kuya, ba? NPCZCZ. Anong pangalan mo? Good evening po. For me, dapat pantay or 50-50. Yon lang po. Thank you. 50-50. Kay, papaano kaya? Kunwari, magkano ba usually ang kasal? Feeling ko 100,000 pwede na eh. O kaya kulang pa ang 100K? Siguro 300,000. Hati sa kasal. Yes, pwede naman. Hati-hati. Pwede naman, 50-50. Yeah, thank you for your comment, Madam NPCZ. CZ. Next naman, ito sabi ni Mabel. Para sa akin, both side. Suggest lang po. Shoutout po sa mga taga Mandaluyong and Imus Cavite. Happy weekend po, DJ Ivown! Happy weekend sa mga taga Manda, tas Cavite. Ang layo na napuntahan mo. Bakit Cavite? Tas malayo yan ha. Ikaw ah. Galang-gala ka talaga, Mabel. O ito naman ang sunod. Ang sabi ni Kuya Dar. Sabihin mo sa nagsabi na yung nag-propose, yung gumastos, na baka gusto niyang mabakya ni DJ Marino. <laughs> Dapat din kasi mag-usap kayo ng fiancé mo about sa gastos sa kasal. Hindi pwedeng solo niya ang gastos. Nasa tamang pag-uusap yan at dapat din pinag-iipunan yan. Correct! Anong mas pag-iipunan mo, Ka-Star Nation? Anong mas pag-iipunan mo, Ka-Star Nation? Yung kasal o yung life after kasal? <laughs> Mas pinahirapan pa yung mga tao, ano? Anyway, yung mag-usap kayo. Siguro kasi nahihiya rin si Lily. Or si Lily, siya yung tipo ng tao na baka akuin niya lahat. Kaya this time, nag-iingat siya. Something like that. So, tingnan natin anong sasabihin ni Star DJ JohnMarino mamaya. Ito naman ang sunod. Oh, for me, kung both naman kayo may kakayanan sa money, and then maghati na lang po kayo. Then if may sobra, mas maigi para sa bahay at future po ninyong mag-asawa. Good luck and best wishes po soon. Parang nakaka-overwhelm yung term na asawa. Char! Dati gustong-gusto kong magpakasal na agad. Parang, nagsasave ako ng mga wedding dress, ganyan. Pero pag naiisip ko yung papakasal, parang siguro wala pa sa ano kasi, wala pa, dito, wala pa sa time machine. Pero agree ako kay Ate Meg ha. Kung may sobra, o kaya pwede naman si Kuya yung lahat sa kasal. Tapos si Ate Lily, tutulong din doon siya sa after kasal.
Pero alam mo ka, Star Nation, para sa akin, char, ayoko, baka mabash niyo ako eh. Para sa akin, yung lalaki dapat gagastos dyan. <laughs> Charot. Oo, pero sana lang naman yon sa mga ang estado. Siguro kapag mayaman talaga yung level ninyong dalawa. Pero kung ano naman, sakto-saktuhan lang tayo, mas okay na yung magtulungan. Diba? O, ito ang bago sa kasal. Ay, kabog! Ano lang, bonus na lang kung sagot lahat ng lalaki. Yung iba naman, kunwari, mayaman yung pamilya ng babae. O baka si lalaki pa yung bigyan ng pera ng magulang. Na tipong, oh ito, 500,000, layuan mo lang anak ko. Gagawin kong 1 million, basta wag niyong itutuloy yung kasal. Ganon! Tatanggapin mo ba yon, Ka-Sir? <laughs> Ewan ko ba. Comment mo na, Ka-Star Nation. Ano po inyong masasabi? Ikaw ba, dapat ba gastos lahat ni lalaki o dapat maghati sila? No? Ito naman! Ito naman ang ating kasama, ang ating pambansang maninisid star, DJ JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Ay, wag mo nang hintayin mabakya ka talaga. Ikaw, Star DJ JohnMarino, anong masasabi mo? Anong take away mo here, right now? Kaya naman, Star DJ JohnMarino, please come in.
JohnMarino, are you my daddy?
Sana naman po magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila. Hello, hello, hello. Musta, musta, musta? <laughs> Siyempre, muli na naman po tayo magsama-sama ngayong gabing ito, mga ka-Star Nation, para sa natatangi na naman pong segment po natin, ang Payo ni Marino. At siyempre, eto nga po, may nagpadala po ng kanyang mensahe from Bacoor, Cavite. Ayan, mga taga-Etivac, kamusta po kayong lahat dyan sa Cavite? Alright, ito po ay galing kay Lily. Ayan, wala lang water ang kanyang pangalan. Lily lamang daw. Alright? Ito po yung tanong po niya kasi. Paano ba dapat ang hatian sa gastos sa kasal? Nag-propose na kasi ang boyfriend ko sa akin last month and I said yes. Hindi pa namin napag-uusapan ang mismong plano for the wedding. May nagsasabi sa akin na dahil si fiancé ang nag-aya ng kasal, siya dapat ang gumastos. Pero hindi ko naman sinasabing ayokong gumastos. I just want to know your thoughts on this, DJs. Hindi pala ako, dalawa pala kami <laughs> ni Star DJ IvownAdarna ng buhay ko. Yawn! But anyway, sige, mamaya na yung sa kanya. Ako muna. <laughs> Eto kasi yan. Lily ng Bacoor, Cavite. Well, para sa, kung susundin natin ha, yung matandang kinagisnan or ginagawa ng mga lalaki kapag ikaw gusto mong magpakasal sa isang babae, most probably, lahat ng gastos ay sa'yo. Okay? True yan. Kahit ipagtanong mo pa sa mga kapitbahay ninyo na nagli-live-in lang ngayon. <laughs> Hindi, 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 joke lang yon, ha? Kahit ipagtanong mo pa. Okay, kapag ikaw ay lalaki at gusto mo nang mag-asawa, kung susundin natin yung old rule, ikaw mismo yung gagastos. Pero, not to the extent naman na milyon-milyon yung gagastusin mo. Pero, syempre, kung nakikita mo naman na hindi naman kaya talaga ng jowa bells mo o fiancé bells mo, okay, na gumastos ng malaki, tulungan mo na lang kung gusto mo. Pero kung ayaw mo naman, eh, antay mo. Pag-ipunin mo muna siya. Okay? Pero ganun lang yon. Ang sa akin, syempre kasal nyo yan eh. Ayaw nyo namang maging katawa-tawa or mapapahiya or sabihin na natin na may masabi yung mga tao dito sa kasal. Minsan lang, minsan lang mangyayari ito sa buhay ng tao, ang ikasal. Okay? So, make the most out of it. Pero kung sa tingin mo, okay, kaya naman niya, at nakikita mo naman na kaya din niyang gampanan kung ano man yung inaako niyang responsibilidad sa kasal ninyo, then go. Pero, okay, ang sa akin lang, kung sakasakaling nakikita mo na mahihirapan siya sa preparasyon and everything, tumulong ka na. Dahil hindi lang naman mapapahiya rito yung mapapangasawa mo eh. Pati ikaw mapapahiya. Siyempre sasabihin, ano ba naman yung mag-asawang to? O, di ba? Tinipid yung mga handa. Ano ba yan? Hanap ako ng hanap ng sahog na karne. Wala akong makita. Ano yun? <laughs> Handa na may konting karne ang peg? Oh, di ba? Ay, ang sa akin lang, Lily, you know, hindi naman masama kung tanungin mo sa boyfriend mo. Pero huwag kang magkukusa, ha? Na baka mamaya sabihin mo, akin na yung ganito, akin na yung ganyan. Tanungin mo sa kanya, ano ba itawagan ninyo? Okay, mahal.
Ano bang pwede kong maitulong sa preparasyon? Or ano bang pwede kong maiambag? Okay? Sa mga gagastusin natin para sa kasal natin. Oh, ganun yun. Pero yung sasabihin mo, okay, mahal, akin na yung venue, ako na bahala sa MC, ako na bahala sa... Huwag ganun. <laughs> Okay? Or sa host and everything. Huwag ganun. Tanungin mo siya, mahal, hindi ka ba nahihirapan sa preparasyon or sa mga gastusin dito sa pagpapakasal natin? Magsabi ka lang, okay, kung ano yung pwede kong maitulong or maiambag sa'yo para hindi ka naman mas lalong mabaon dahil pagkatapos ng lahat, pangalan natin ang nakataya dito. Kaya gawin natin ng maayos, gawin natin ng maganda, okay, dahil minsan lamang tayo magpakasal sa isa't isa. Oh, ganun. Okay? Kaya ang sabi ko sa'yo, Lily, kung kailan man yung kasal ninyo, don't forget to invite us. Ha? Kahit gaano kalayo pa yung Etivac na yan, pupuntahan namin. <laughs> Makatikim lang ng handa. Wow! <laughs> Naman! Oh, di ba? Para naman kahit papano, eh magkamanti-mantika na naman ang ating mga labi. Na yun, maraming maraming salamat, Lily ng Bacoor, Cavite. Thank you so much. Okay, sa pagpapadala mo ng iyong mensahe. Dito lamang po yan, syempre, sa 102.7 Star FM. Okay, sa mga nanonood pala sa atin sa Facebook Live at syempre sa mga nakikinig po sa kanilang mga radio set. Good evening, good evening, good evening po sa inyo. Maraming maraming thank you. Hanggang sa muli po natin pakikita-kita at pagsama-sama. Diyos ti agngina kadakayo amin apo nga awan labas na. I'll see you when I see you. Safe trucking, happy start cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't.
Hello. Hello, Ka-Star Nation! Ayun na nga, sabi sa'yo eh.
At yan ang payo ni Star DJ JohnMarino. Diba? Dati kasi, or traditionally, talagang lalaki ang sasagot sa kasal. So kung ikaw gusto mong sundan yung pattern na yon or yung ganong sistema, mas okay, char. May nakita akong mga comments nila, sabi nila, ganun pa rin daw, lalaki daw talaga ang gagastos. Kaya tingnan natin ha, sabi ng mga comments natin, wow, ang favorite ko, DJ Yvonne. Salamat ate. Ingat ka lagi, samahan kita hanggang matapos ang trabaho mo dyan sa Pinas. Grabe naman yung dyan sa Pinas. Kala mo naman talaga layo-layo natin. Bakit maaga kang pumasok kanina? Maaga talaga ako, Mi. Gabi lang ako nag-on air. Pero mga hapon talaga pasok ko. Good evening, DJ Yvonne. Ang aking opinion, ha? Dapat siguro 50-50 para equal. Pag sa probensya kasi lalaki talaga ang gagastos. O, good evening po. Shoutout po sa lahat ng mananahi dito sa Taytay na hanggang ngayon ay nakikinig dito sa Star FM. Pa-request po ng kantang Just Another Day by John Secada. Salamat po. Salamat din. Akala ko, Just Another Woman in Love. Magandang gabi, DJ Yvonne, sa amin sa Iloilo. Lalaki lamang sa gasto, ay, hindi, lalaki ang lamang sa gastos sa kasal. Si girl, ligtas yan sa gastos. Shoutout sa Taal, Tagaytay, matulog ka na ng tuluyan. Ano yan? Sa ano? Bulkang Taal, matulog na ng tuluyan. Kasi nga kanina, no, kita nyo ka-Star Nation yung pinost natin, yung nag-alboroto siya. Para siya nag-fart. <laughs> Ganon. Good evening, DJ. Dapat po hati, pag-ipunan po muna at pag enough na ang pera, humanap na ng iba. Charis. Go na for marriage, for happiness po. Yes! Para happy ang life, no? Oh, hello, Yvonne. Ay, ito pala. Paano ko hahanapin niya? Eh, hindi pa nga kami nagkikita. Hello, Miss You, Pretty Yvonne. And Mr. DJ Marino, ingat po. Nalita ko sa tanong, sensya na. Okay lang naman, mag-comment ka pa dyan, madam. Thank you so much, Ka-Star DJ natin. Alam mo, hati man kayo or si lalaki man yung buong sasagot sa kasal. Ang importante siguro matuloy yung kasal. <laughs> Tapos kung may samaan kayo ng loob, pagkatapos na lang ng kasal, charis. Ang importante doon, no, yung tama yung taong pinili mo, Na maayos yung buhay after ng kasal. But, bilang lalaki, di ba? Bilang lalaki rin, siguro, ano mo na yun eh, parang will mo na rin kung gusto mo ikaw sasagot sa lahat. Si girl naman, si Ate Lily, aba kung gusto niya rin tumulong, tulad nga sinabi ni JohnMarino kanina, no, huwag mong akuin, huwag ikaw yung unang magsasuggest na pwede bang ako na sa ganito. Hayaan mo muna siya. Hayaan mo muna yung lalaki na ano bang plano niya? Kasi syempre sa lalaki, ito maganda ha, bilang lalaki, maganda talaga ikaw yung leader eh. Ikaw yung mag-iisip. Hello? Kasi gusto namin maging princess. <laughs> Diba? Parang, eh, syempre, ikaw yung papakasalan. Ikaw yung magdadala ng anak niyan. Ng binhi niya. <laughs> Mahirap maging babae, sinasabi ko sa inyo. Mahirap din naman maging lalaki kasi kailangan mag-provide eh. Yun talaga yung parang pinaka, parang hindi sa yun lang yung purpose mo, pero basta, yun yung term. <laughs> Star Nation, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumagot sa atin tonight. Sana masarap ang ulam mo bukas. Hanggang next week, may pera ka pa. Payday na. Payday na ang makaramihan next week. Ay, grabe. November na pala next week. Ang bilis! Parang nalungkot naman ako dun. <laughs> Matatapos na yung 2025, no? Tapos, wala lang. May mga humabol pa ba sa atin? Ng mga live, live. Ka-Star Nation, oras po natin, 10:53, 7 star minutes bago mag 12 in the midnight. Ako po muli ang inyong kasama hanggang alas 12 ng gabi, ang iyong sweetie sweetie girl, IvownAdarna. Diyan kita muna ulit at magbabalik tugtugan tayo. Dito lamang yan sa 102.7 Star FM. Like mo, share mo.
Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and expresses our collective hope that our actions will cleanse our nation from sinfulness and spare us from further calamities.
Bombo Radyo Philippines once again proves its excellence in broadcasting.
Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radyo Philippines ay finalist sa lahat ng siyam na kategorya.
Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers.
Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan, at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad.
Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information.
Basta Radyo Bombo!
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star FM, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang.